Kapag binabanggit ang pagtatalik, kadalasan ay iniiwasan ito ng mga matatanda. Para bang hindi na ito para sa kanila, lalo na sa mga may edad na lampas anim na po. Pero ang hindi alam ng marami, may sampung medical na benepisyong hatid ang regular na intimacy para sa mga senior. Hindi ito tungkol sa libog o pansamantalang kasiyahan. Ito ay tungkol sa kalusugan, dignidad, at mental well-being. Mayroon akong sampung proven na dahilan kung bakit hindi dapat tumigil ang mga matatanda sa pag-express ng intimacy. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ang mga susunod na sasabihin ko ay maaring magbago sa inyong pananaw sa intimacy sa gintong edad. Anong alam mo tungkol sa intimacy para sa mga senior? Naniniwala ka ba na may edad ang pagmamahal? Ibahagi mo sa comments. Una, cardiovascular health, ang hindi inaasahang ehersisyo. Ang unang benepisyong napapansin ay ang epekto nito sa sirkulasyon ng dugo. Sa tuwing ang isang senior ay nakakaranas ng orgasm, ang buong katawan ay dumadaan sa short-term cardiovascular exercise. Tumataas ang heart rate, bumibilis ang pagdaloy ng dugo at mas nagiging aktibo ang mga ugat at arteries. Para itong mini-workout para sa puso. Sa edad kung saan mabagal na ang metabolism at madalang na ang ehersisyo, ang simpleng aktibidad na ito ay makakatulong upang mapanatili ang kalusugan ng cardiovascular system. Ayon sa pag-aaral sa American Journal of Cardiology noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang regular na sexual activity ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at sa pagpapalakas ng puso. Ang epekto nito sa puso ay hindi gaya ng biglaan o mabigat na ehersisyo. Sa halip, ito ay parang controlled cardio. Tumataas ang heart rate pero sa paraang masaya, hindi stressful. Para sa maraming matatanda, ito ang safest form ng physical activity, natural, hindi sapilitan at may positive emotional reward. Sa tuwing may stimulation, ang mga ugat sa katawan ay lumuluwag, lumalawak ang arteries at veins, nagpapabilis ng sirkulasyon. Para itong natural vasodilation, isang proseso na nakakatulong para sa mga may hypertension, poor circulation at kahit sa mga nakararanas ng numbness o cold extremities. Dalawa, respiratory system enhancement, ang natural na deep breathing. Bukod sa puso, may epekto rin ito sa respiratory system. Ang controlled breathing habang nasa intimate activity ay nagiging form ng deep breathing. Isa itong natural na paraan para ma-oxygenate ang katawan at utak. Mas maraming oxygen sa utak, mas malinaw ang pag-iisip, mas alerto ka kinabukasan. Kaya nga maraming seniors na sexually active pa rin ay mas hindi mabilis makalimot, mas sharp mag-isip at mas mababa ang risk sa demensya. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Sexual Medicine, Ang mga matatandang may regular na intimate activities ay nagpapakita na mas mataas na oxygen levels sa dugo at mas epektibong respiratory function. Ito ay dahil sa natural deep breathing patterns na nangyayari habang nasa state ng arousal. Tatlo, mental health stabilization, ang natural na antidepressant. Hindi lang sa pisikal na katawan may epekto ang pagtatalik, pati sa mental health. Kapag ang isang senior ay may healthy sex life, mas mababa ang level ng stress hormone sa katawan gaya ng cortisol. Sa tuwing may intimacy, lumalabas ang oxytocin o love hormone at serotonin, mga natural mood stabilizers ng katawan. Kaya kahit walang iniinom na gamot para sa depresyon, ang isang senior na may regular at malusog na intimacy ay mas kalmado, mas masaya at mas malayo sa depresyon. Ayon sa pag-aaral sa Archives of Sexual Behavior, ang mga seniors na may active sex life ay may thirty-seven percent na mas mababang rate ng anxiety at depression. Ang oxytocin na nailalabas habang may intimate connection ay hindi lang nagpapasaya. Ito rin ang hormone na nagpapalakas ng bonding, nagtitiwala sa kapwa, at nagbibigay ng sense of security. Para sa mga senior na madalas makaramdam ng isolation, ito ay napakahalagang psychological support. Apat, immune system boost, ang natural na protection. Isa pang benepisyo ay sa immune system. Kapag may intimacy at orgasm, nagiging mas aktibo ang immune cells ng katawan, mga white blood cells na responsible sa paglaban sa mga virus at bakterya. Ibig sabihin, ang seniors na may physical connection pa rin sa kanilang partner ay mas bihirang magkasipon, trangkaso o simpleng lagnat. Hindi dahil sa magic ito kundi dahil sa direktang epekto sa immune function ng katawan. Ayon sa pag-aaral sa Psychological Reports Journal noong dalawang libo dalawampu't apat, ang mga taong may sexual activity one to two times per week ay may thirty percent na mas mataas na immunoglobulin A levels, ang antibody na nangunguna sa paglaban sa mga infection. Lima, hormonal balance restoration, ang natural na Y R T. Malaki rin ang papel ng pagtatalik sa pagpapanatili ng hormonal balance sa edad kung saan nagbabago ang mga hormone, lalo na pagkatapos ng menopause sa mga babae o pagbaba ng testosterone sa mga lalaki. Nagkakaroon ng imbalance na nagdudulot ng insomnia, mood swings, hot flashes o erectile dysfunction. Pero kung may regular intimacy, kahit hindi laging nauwi sa full intercourse, nakakatulong ito para ma-regulate ang hormones sa natural na paraan. Ang simpleng skin-to-skin contact, halik at haplos ay may epekto na sa endocrine system ng katawan. Ayon sa Menopause Journal, ang mga babaeng senior na may regular intimate activities ay mas kaunting hot flashes at mood swings. Ang testosterone levels naman sa mga lalaking senior ay mas napapanatiling stable kapag may regular sexual stimulation. Anim, sleep quality improvement, ang natural na sleeping pill. Pagdating naman sa tulog, maraming seniors ang hirap makatulog sa gabi. Nagigising sa madaling araw, nahihirapang bumalik sa tulog o hindi nakakaranas ng deep sleep. Pero ayon sa mga pag-aaral sa Sleep Medicine Journal, Ang mga matatandang sexually active ay mas mabilis makatulog at mas malalim ang tulog. Hindi lang dahil sa pagod ang katawan kundi dahil sa oxytocin at serotonin na nailalabas habang may intimate connection. Ito ang parehong hormones na nagpaparelax ng utak at katawan. May epekto rin ito sa hormonal clock ng katawan. Kapag may regular intimacy, mas nagiging predictable ang sleep-wake cycle o circadian rhythm. Nagkakaroon ng mas regular na melatonin production. Ito ang hormone na nagpapakalma sa utak at nagpapasimula ng natural na tulog. Pito, self-esteem and confidence boost, ang pampalakas ng loob. May benepisyo rin ito sa self-esteem. Ang pagtanda ay madalas sinasabayan ng pakiramdam na hindi na kaaya-aya, hindi na mahalaga o wala ng halaga ang katawan. Pero kapag ang isang senior ay may intimate relationship pa rin, napaparamdam sa kanya na siya ay mahalaga, na siya ay minamahal, at na siya ay may koneksyon pa rin sa kapwa. Ang simpleng pag-alam na may taong humahanga pa rin sa kanya ay nakakatulong para hindi siya makaramdam ng pagkababa ng sarili o isolation. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Sex Research, ang mga seniors na sexually active ay may mas mataas na self-confidence at body image satisfaction. Walo, Women's Reproductive Health Maintenance, ang natural na vaginal health. Sa mga babaeng senior, ang regular na pagtatalik ay may physical na benepisyo rin. Pinapabuti nito ang elasticity ng vaginal walls at tinutulungan ang natural lubrication. Kapag huminto kasi ang activity, unti-unting nagiging mas manipis at mas tuyo ang vaginal tissue na nagiging dahilan ng discomfort, irritation o pananakit tuwing umiihi o gumagalaw. Pero kung may patuloy na activity, kahit gentle touch lang, may epekto ito sa pagpapanatili ng natural na health ng intimate area. Ayon sa Gynecology Journal, ang use it or lose it principle ay totoo pagdating sa vaginal health. Ang regular stimulation ay nakakatulong sa pagpapanatili ng healthy tissue. Siyam, Men's Prostate Health Protection, ang natural na prostate care. Sa mga lalaking senior naman, ang regular na intimacy ay nakakatulong sa pag-iwas sa prostate congestion. Kapag hindi naglalabas ng seminal fluid ang isang lalaki sa loob ng mahabang panahon, naiipon ito sa prostate at pwedeng magdulot ng pamamaga, discomfort o pagtaas ng risk sa prostate issues. Kaya kahit pa hindi full intercourse ang ginagawa, ang pagkakaroon ng regular stimulation ay may direktang benepisyo sa kalusugan ng prostate. Ayon sa pag-aaral sa Urology Journal, ang mga lalaking may regular ejaculation ay may mas mababang risk ng prostate cancer at benign prostatic hyperplasia. Sampu, relationship bonding and longevity, ang tunay na fountain of youth. Pero higit sa lahat, ang pinakaimportanteng benepisyo ay ang koneksyon sa partner. Ang intimacy ay hindi lang pisikal. Isa itong bonding moment, isang paalala na kahit tumanda na ang katawan, may natitira pa ring init, pagmamahal at koneksyon sa isa't isa. Kapag may ganitong klaseng koneksyon, mas nagiging matibay ang emotional health ng parehong senior. At kapag mas matatag ang emosyon, mas maganda ang kalidad ng buhay, mas mahaba ang buhay at mas magaan ang pagtanda. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Health and Social Behavior, ang mga couples na may regular intimacy ay may mas mahabang life expectancy at mas mababang rates ng cardiovascular disease. Ang emotional connection na nabubuo sa intimacy ay nagsisilbing protective factor laban sa stress, loneliness, at age-related health problems. Para sa mga walang partner, hindi nawawala ang benepisyo. Ang self-intimacy, self-care, at emotional connection sa sarili ay maaari rin magdulot ng parehong hormonal at emotional benefits. Ang pagpapahalaga sa sarili, pag-aalaga sa katawan, at pag-reconnect sa sariling damdamin ay mga anyong intimacy na may benepisyong emosyonal at mental. Importante ring alisin ang pressure. Ang intimacy sa senior years ay hindi kailangang katulad ng intimacy noong kabataan. Hindi kailangang may matinding lakas o performance. Minsan ang simpleng paghawak sa kamay habang magkayakap, ang pagyakap sa gitna ng malamig na gabi, o ang pagsandal sa balikat ng isa't isa habang nanonood ng T V ay higit pa sa sapat. May mga pagkakataon din na kinakailangan ng kaunting tulong mula sa mga eksperto. Hindi ito dapat ikahiya. Maraming seniors ang nakakahanap ng bagong sigla sa tulong ng counseling, sex therapists o medical guidance. Kung may issue na gustong ayusin gaya ng discomfort, erectile dysfunction, vaginal dryness o kawalan ng gana, maraming paraan na hindi invasive, hindi delikado at hindi komplikado. Mahalaga rin ang pagiging aware sa medication. May mga gamot na pwedeng makaapekto sa sexual drive tulad ng ilang klase ng gamot para sa high blood pressure, depression o diabetes. Sa ilang lalaki, maaring makaranas ng erectile dysfunction, hindi dahil sa edad kundi dahil sa gamot. Pero meron ding mga natural na paraan para mapabuti ito tulad ng pagkain ng gulay na may zinc at arginine, regular na paggalaw ng katawan at iwas sa paninigarilyo at sobrang alak. Hindi rin dapat ipagwalang bahala ang hygiene. Sa edad na senior, mas sensitive ang balat at mas madali itong kapitan ng iritasyon o impeksyon. Kaya mahalaga na panatilihing malinis ang katawan bago at pagkatapos ng intimacy. Sampung benepisyo lang: cardiovascular health, respiratory improvement, mental health stability, immune system boost, hormonal balance, better sleep, improved self-esteem, women's reproductive health, men's prostate protection, at relationship bonding. Hindi complicated, hindi delikado, basta't ginagawa ng tama at may respeto sa sarili at partner. Ang katotohanan ay ito, ang pagtatalik ay hindi lang bahagi ng kabataan. Isa itong natural na proseso ng pagiging tao at may kapangyarihan itong bigyan ng ginhawa, lakas at saysay ang mga huling dekada ng inyong buhay. Hindi kailanman naging requirement ang pagiging perpekto sa katawan para makaranas ng intimacy. Walang edad ang pagiging malapit sa isang tao. Walang expiry date ang pagnanais ng pagmamahal, haplos at pag-unawa. Ang intimacy ay pwedeng simpleng yakap, hawakan sa kamay, pagkukwentuhan ng magkasabay o tahimik na pagkatabi habang natutulog. Anong naging realization mo sa mga nabanggit ko? May experience ka bang gustong ibahagi tungkol sa intimacy sa gintong edad? Ibahagi mo sa comments para matulungan natin ang iba pang senior na nagbabasa. Maraming salamat sa pakikinig at sana sa bawat yakap mo bukas, maalala mo na ito ay hindi lang pagmamahal, kundi pampalakas din ng inyong kalusugan.